So guys, dito libreng-libre talaga yung patatas, oh. Ang lalaki. Ayan guys, oh. See, ang dami pa, oh. Ang dami guys, oh. Ang daming naiiwan ng harvest truck dito. Guys, alam nyo kung ano yung gagawin namin dito. <laughs> Mamumulot kami ng patatas. Libre-libre lang dito sa PEI. Ayun guys, oh, ang dami. Pwede na natin kunin. Yan. Gaya nito guys. Yan oh, laki oh. Yan, pwede natin iuwi ito. Ayan guys, oh, ang dami na iiwan dito. So guys, dito libreng-libre talaga yung patatas, oh. Ang lalaki. Busog na naman tayo niyan. Pwedeng pang kaldereta, nilaga. Pwede nyo rin gawing french fries. Homemade french fries. So, yan po si Papsi. Nakarami na po siya ng kuha ng patatas. Yan na po yung nakuha ni Papsi. Dami na. Malalaking patatas dito. Ayan guys, oh. Lalaki ng patatas.
Libre, kung mahilig kayo sa patatas, punta kayo rito. <laughs>
<laughs> So guys, mamimili lang tayo ng mga kunin nating patatas. Kasi yung iba may mga sugat na siya dahil sa pag-harvest. Ayan no, dami. <laughs> Gaya nito guys, ang laki oh. Guys, piliin lang natin yung mga patatas na walang sugat. Kasi sa pag-harvest na to, masusugatan ng harvest truck. Ayan guys, malaki oh. Saktong pang nilaga. Ipunin ko muna dun guys. Mamaya ilagay ko na sa bag. Ayan guys oh. See, ang dami pa oh. Ang dami guys oh. Ang daming naiiwan ng harvest truck dito. Sayang oh.
Ayan nyo. Dami. Minsan natatabunan ng ano, mga puno. So guys, kunin lang natin yung mga naipon nating patatas. See guys, ang lalaki. So hindi na nila kukunin to. Bahala na kung sinong gustong kumuha.
Ayan. Ayan, madami.
So guys, ang dami oh. Libreng-libre to dito sa PEI. So every year tuwing October, nag-harvest sila dito. So ngayong October, talagang na-harvest nila bago mag-winter. Yan, dami guys. Pa oh. Yung mga iba nakatago eh. Oh. Ang dami. Dami oh. Nakatago lang dito eh.
Kalahati naman na yung basket. <chuckles> Agad-agad.
See?
Guys, tingnan nyo, ang lalaki oh. So every year, tuwing Oktubre, nag-harvest sila dito ng patatas. So pagka-harvest nila, marami naiiwan dito. Dito sa farm na to, sa lahat ng farm. Kaya yung ibang mga residente dito, or gaya namin yan, pwede kami kumuha kahit isang bag or kahit gaano karami. Kasi mabubulok lang to dito. Kaysa na mabulok, pakinabangan din natin. Saka guys, alam nyo ba ang PEI? Ito yung pinaka maraming patatas dito sa Canada. Ito yung tinatawag nilang potato capital dito sa Canada. Pero ang balita ko, maabutan na sila ng Manitoba. Baka yung Manitoba is maging potato capital na sa susunod. Pero hindi natin alam kasi patuloy pa rin ang PEI na pag-grow ng patatas dito. Tingnan nyo guys, ang dami. Uwi natin. Pwede na itong pang nilaga, kaldereta, minudo. Yan, panghalo natin. Sa adobo, yan, pwede rin para dumami yung ulam natin. See guys, dami oh.
<chuckles>
Pang matagalan na to.
Doon pa oh.
Diba?
Yan. Ano yung matanda? Andun na. <chuckles>
See? Guys, eto malaki. Kaso may sugat siya. Mabilis mabulok to. Hindi natin siya may stock ng ilang buwan. Kaya pabayaan na natin to dito. Dami oh.
<chuckles>
Pwedeng pwede pang French fries. Punuin natin tong bag.
Pa guys, ang laki. <laughs>
Ayan, ang ganda ng background. Windmill.
So guys, oh.
Maganda yung windmill na background nito.
Guys, sawa kami dito. Ewan ko kung ilang buwan to tatagal. Kasi baka pag lumamig, baka magsitubuan na. Tumutubo din to kaagad eh. Pwede na to sa akin. Okay na to, pang matagalan na rin to. So ilalagay ko lang siya sa paper bag para mas lalo siyang tumagal.
Mabigat na ah. Kaya ka mo na ako ng mga patatas.
So guys, siguro okay na to sa amin. Pwede na kayo umuwi. Yeah. Dami oh. Yan guys. So yun yung dalawa natin kasama, nagtulungan na. Kasi mabigat talaga.
Yeah.
Akin na.
Oh, bigat.
Para isa na ay pa, tara. Isa.
Timbang.
Tatlo.
Ah.
<laughs> Grabe.
Guys, uwi na tayo.
Guys, hindi tayo, wala na.
Pang ilang buwan na to. <laughs>
Marami na pang adobo to.
<laughs> Tatlong ba na yan? Tatlong basket eh. <laughs>
Ito, kunin mo na lang yung konti. Bigay ka na lang namin sa kabila.
Guys, pwede na tong pang adobo. Siguro isang leg na manok, tapos puro patatas. <laughs>
Bigay na lang namin sa kabila.
O sige.
Ay, mga ano to ah, tirador na. Pare, mga tirador to ng patatas dito sa PEI ah. <laughs>
Ay, ito naman ah. Basta mabuti.
Akalain mo tanggalin yung lock. Huwag mag-harvest.
<laughs> So guys, sasakay na namin yung mga na-harvest namin potato. Yan yung mga tirador ng potato.
Binili ko ng vacuum. Ang sasakyan. Sale.
Yan guys. Yan yung mga potato na kuha namin.
Ay, sarap ka na.
Guys, ito yung nakuha natin mga potato dun sa farm. So, ilagay lang natin siya sa paper bag para tumagal ng mga ilang buwan. Kasi pagka pinabayaan natin ng ganito, kukulubot na siya, tapos tutubo na. So pag nilagay natin sa paper bag, tatagal siya. Ito guys, oh. Ang lalaking patatas. Siguro pang matagalan na namin ito. Ayan. Tapos i-seal lang natin ng ganito. Ayan, tatagal na yan ng ilang buwan. So yan guys. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please like and subscribe and stay safe always. See you on the next video.